May tanong ako para sa'yo. Isang tanong na baka magpapago ng tingin mo sa leadership. Paano kung ang tunay na sukatan ng galing mo bilang leader ay hindi yung mga tropeyo mo o yung bilang ng projects na natapos mo, kundi yung bilang ng mga bagong leader na umusbong dahil sa'yo, dahil namuhunan ka sa kanila? Ayon sa mga material na pinadala mo, parang sinasabi na sa mundong pabago-bago, hindi na sapat yung ikaw lang ang magaling. Ang kinabukasan daw ay para sa mga leader na nagpaparami, hindi lang sa mga leader na nangangasiwa.
Management trend, no? It's a conscious decision, a philosophy. At ang interesting dito, habang moderno ang dating, yung ugat nito ay napakalalim, makikita sa kasaysayan, at oo, malinaw na nakaangkla sa mga prinsipyo sa Biblia.
Okay, let's unpack this. Himayin natin. So ang misyon natin ngayon ay
Suriin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging isang multiplier leader. Titingnan natin kung bakit ito urgent, paano ito ginagawa sa totoong buhay, at ano yung mga practical na pwedeng gawin para masimulan ito. Lahat yan based sa mga notes at articles na ibinahagi mo. Sige, para maging konkreto, simulan natin sa isang kwento mula sa sources mo. May isang CEO na muntik nang bumagsak ang kumpanya dahil sa isang biglaang krisis. At ang dahilan, siya lang ang pwedeng magdesisyon sa lahat ng bagay. Nung tumindi yung pressure, para siyang bottleneck at nanginginig yung buong organisasyon kasi lahat naghihintay sa kanya. Sinasabi sa material na ito raw ay sintomas ng isang mas malaking sakit sa leadership.
Oo, at may pangalan yan. Ang tawag dyan ay key person dependency. At isa yan sa pinakamalaking kahinaan ng isang organisasyon. Ipinaliwanag sa source yung evolution ng leadership, no? Noong industrial era, ang leader parang foreman sa factory. Taga-utos, focus sa efficiency. Pero ngayon, sa information age, iba na. Kailangan ng bilis, collaboration, at adaptability. Ang problema, maraming leader ang operating pa rin sa lumang playbook. Akala nila, pag hawak nila lahat ng desisyon, sign yun ng control at power.
Pero teka, hindi ba't may mga sitwasyon kung saan kailangan talaga na isang tao lang ang gumagawa ng desisyon, lalo na sa krisis? Baka mas lalong gumulo kung maraming leader ang sabay-sabay magdedesisyon? Sinasagot pa yan ng mga material?
Ah, magandang punto yan. At oo, sinasagot yan, ipinagkakaiba ng source ang pagiging decisive sa pagiging centralized. Magkaiba yon. Ang isang decisive leader, kayang gumawa ng matapang na desisyon, mabilis. Pero ang isang multiplier leader, tinitiyak niya na kahit siya ang gumawa ng final call, meron pa ring ibang tao sa team niya na may kakayahan, may impormasyon, at may kumpiyansang magdesisyon kung kinakailangan.
Ah, okay, gets ko na.
Kasi yung leader na centralized, nagiging single point of failure siya.
Pag siya'y nagkasakit, nagbakasyon, o umalis, guguho ang lahat. May isa pang example sa notes mo. Isang ministry leader na sa sobrang pagka-micromanage, halos huminto ang operasyon nung nabigla siya na-confine ng isang buwan.
So hindi lang ito tungkol sa efficiency, tungkol din ito sa sustainability, long term.
Exactly. Dito ngayon, ipinasok ng source ang model nina Moses at Joshua. Isipin mo, it's a classic example of succession planning under extreme pressure. Si Moses, leader ng isang buong bansa, inutusan mismo ng Diyos na ihanda ang kahalili niya, si Joshua, para masigurong hindi mamamatay ang misyon kasama niya. Kumbaga, it's a 3,000-year-old lesson in making your leadership outlive you. Ang pamumunong hindi sinasadyang ipasa ay hindi kumpleto.
Okay, so malinaw yung problema, nagiging bottleneck ang mga leader. Ngayon, kung ikaw yung leader na yon, paano mo sisimulang magbago? Parang ang bigat. Sabi sa materials, ang unang hakbang daw ay makita ang hindi nakikita ng iba. May kwento doon tungkol kay Daniel, isang tahimik na team member na laging under the radar. Pero napansin ng mentor niya na may potential siya. You know, that story really hits home. Marami akong kilalang ganyan. Ang hirap lang as a leader, paano mo sila mahahanap kung hindi sila nagsasalita? Parang naghahanap ka ng karayom sa haystack.
Iyan mismo ang hamon. At diyan pumapasok yung konsepto ng unconscious bias na tinalakay sa source. Dalawa ang binanggit. Una, yung confirmation bias. Ito yung tendency nating pakinggan lang yung mga bagay na umaayon sa existing nating paniniwala. Kung tingin mo sa isang tao ay magaling, lahat ng gagawin niya i-interpret mo as magaling.
Ah, so you look for evidence to support what you already believe.
Oo. Pangalawa, yung halo effect. Kung magaling siya sa isang bagay, for example, magaling siyang magsalita sa meeting, akalain nating magaling na siya sa lahat, pati sa strategy o execution. Sinasabi ng source na itong mga bias na to ang bumubulag sa mga leaders kaya hindi nila nakikita yung mga hidden gems.
So kailangan mong sadyain. I-challenge yung sarili mong assumptions, hanapin yung mga taong hindi natural na mapapansin.
Oo, at ang classic example na ginamit ay ang pagpili ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Hindi siya pumunta sa mga eskwelahan ng mga rabbis. Pumili siya ng mga ordinaryong mangingisda, isang maniningil ng buwis, mga taong by society standards ay unqualified. Ang aral doon ay tumingin sa potensyal, hindi lang sa kasalukuyang resume o performance. Ang susi ay hanapin yung katangian, katapatan, teachability, at yung gutom na matuto.
Papasok yung ano no, mentorship as a catalyst.
Ikinuwento roon si Sarah, isang batang leader na masipag pero mahina sa decision-making. Noong nagkaroon siya ng mentor, hindi yung tipong binigyan lang siya ng checklist, kundi yung talagang nag-invest ng oras para kausapin siya. Doon siya nag-grow. At yung pinaka-importante, naging mentor din siya sa iba. Ito yung ripple effect.
Ayun. At para maging epektibo ang mentorship, binigyan tayo ng limang prinsipyo sa source mo. Una, intentionality. Hindi ito aksidente. Kailangan mong sadyain at piliin kung sino ang i-mentor mo at mag-schedule ng oras para dyan. Pangalawa, consistency. Importante ang regular na check-ins at feedback, hindi yung once a year na evaluation lang.
Makes sense. Yung pangatlo, trust-based relationship, parang iyon ang pinakamahalaga, no? Kailangan ng isang safe space kung saan pwedeng magtanong at higit sa lahat, magkamali nang hindi natatakot mapagalitan. Iyon yata ang pinakamahirap gawin para sa isang leader.
Totoo, at konektado dyan yung pang-apat, modeling as teaching. Mas malakas ang epekto ng nakikita nilang ginagawa mo kesa sa sinasabi mo. Kung gusto mong maging magaling silang makinig, kailangan makita ka nilang nakikinig. At panghuli, at ito ang pinaka-core ng pagiging multiplier, focus on multiplication. Ang goal mo ay hindi lang mag-develop ng follower, kundi mag-develop ng leader na magde-develop din ng ibang leaders. Ang modelong binigay dito ay si Paul at si Timothy sa 2 Timothy 2.2, kung saan sinabi ni Paul, "Ang mga bagay na narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga taong tapat na may kakayahang magturo rin sa iba." It's a chain reaction, kumbaga.
Okay, so trust is the software, pero kailangan din ng hardware, 'di ba? Dito nagiging mas interesante. Sabi sa source mo, ang tiwala ay parang lupa kung saan tumutubo ang potensyal. May kwento doon tungkol sa isang executive na kahit gaano kaganda ang strategy, walang buhay ang team. Sumusunod sila pero hindi sila nag-aambag. Para silang mga robot. Noong sinimulan niyang maging transparent, makinig, at magtiwala sa kakayahan nila, doon lang sila nagsimulang mag-take ng ownership. Parang magic.
Ipinaliwanag sa notes na ang tiwala ay may tatlong dimensyon. Una, competence. Naniniwala ba ang team mo na alam mo ang ginagawa mo? Pangalawa, character. Naniniwala ba silang may integridad ka at patas ka? At pangatlo, connection. Nararamdaman ba nilang may tunay kang pakialam sa kanila bilang tao, hindi lang bilang empleyado? Kung isa diyan ang bagsak, mahirap buuin ang tiwala.
At binigyan din ito ng mga halimbawa mula sa Biblia para mas madaling maintindihan.
David at Jonathan. Yung tiwala ni Jonathan kay David ang nagbigay lakas sa kanya para harapin si Saul. At syempre, ang pinakamalakas na example ay yung tiwalang ibinigay ni Jesus kay Peter.
Isipin mo, itong si Peter, tatlong beses siyang itinanggi. Sa corporate world, performance improvement plan or termination na yan, di ba? Pero pagkatapos ng lahat, sa kanya pa rin ipinagkatiwala ni Jesus ang pamumuno sa simbahan. That act of trust unlocked Peter's ultimate potential. Ang tiwala ay hindi passive, ito ay isang aktibong investment sa potensyal ng isang tao.
Gets. So, tiwala ang pundasyon. Pero hindi sapat yon para sa pangmatagalang tagumpay, lalo na sa malaking organisasyon. Dito ngayon ipinasok yung pangangailangan para sa systems and pipelines. Ikinumpara yung personal capacity na limitado sa systemic capacity na pwedeng palawakin.
Eksakto. Kasi kahit gaano ka kagaling, 24 oras lang ang isang araw. Ang sistema ang paraan mo para mas-scale ang iyong impluensya. Nagbigay ng dalawang magkasalungat na senaryo yung source mo. Isang ministry na super dependent sa founder. Nang magkasakit yung founder, halos gumuho lahat. Ito yung team na built around one superstar. Sa kabilang banda, may isang simbahan na may malinaw na leadership pipeline. May regular na training, may succession plan. Kaya nung nag-retire yung senior pastor nila, naging sobrang smooth ng transition. Walang drama.
Ah, para siyang championship basketball team. Pwedeng manalo yung team na may isang Michael Jordan, pero yung mga dynasties, tulad ng San Antonio Spurs noon, mayroon silang farm system, may coaching program, kahit may mag-retire o ma-injure, may susunod na papalit dahil may sistema.
Perfect analogy. Ayun. At yung mga sistema na yung hindi kailangan komplikado. Pwedeng simpleng regular check-ins, documented processes, para hindi kailangang laging magtanong. O isang leadership council kung saan sama-samang nagdedesisyon. Ang punto ay, ang sistema ang nagsisigurong tuloy-tuloy ang trabaho at paglago. Kahit sino pa ang nakaupong leader. Hindi ito para maging bureaucratic, kundi para maging matatag at sustainable.
So, ano ang kabuuan ng lahat ng ito? Sa huli, parang ang sinasabi ng materials mo ay kailangan ng isang intentional, radical na pagbabago sa kung paano natin tinitingnan ang success. Hindi na ito tungkol sa laki ng opisina mo o sa taas ng titulo mo. Naalala ko yung kwento ni Miguel, isang ministry director. Nang tanungin siya kung ano ang pinakamalaki niyang achievement, hindi niya sinabi yung building na naipatayo niya o yung budget na na-manage niya. Ang sagot niya, yung mga leader na na-mentor niya.
Ang tawag doon ay legacy-focused leadership. Yung focus mo ay sa impluensya, hindi sa posisyon.
At hindi lang ito sa ministry, no? Isipin mo si Bill Campbell, yung tinaguriang Coach of Silicon Valley. Ni-mentor niya si Steve Jobs, si Jeff Bezos, yung mga founders ng Google. Ang legacy niya ay hindi isang produktong ginawa niya, kundi yung mga leader na hinubog niya na siya namang gumawa ng mga kumpanyang nagpabago sa mundo.
Wow!
Ganon din ang mga halimbawa sa Biblia na binanggit sa source, si Joseph, Esther at Daniel. Ang legacy nila ay hindi yung mga titulo nila sa gobyerno. Ang legacy ni Joseph ay ang mga buhay na nailigtas niya. Ang kay Esther, ang pagliligtas sa kanyang buong lahi. Ang tunay na tagumpay daw ay relasyonal at pangmatagalan, hindi posisyonal at panandalian.
At para hindi lang ito manatiling isang magandang ideya, may practical suggestion yung source. Gumawa ng legacy map. Ano to exactly?
Basically, isa siyang simpleng plano, uupo ka at isusulat mo. Sino yung dalawa o tatlong tao na gusto kong i-investa ng oras ko this year? At ano ang gusto kong epekto sa kanila? Hindi lang tungkol sa skills, anong character traits, anong leadership qualities, anong spiritual growth ang gusto mong makitang umusbong sa kanila. Ginagawa nitong konkreto at nasusukat yung abstract na ideya ng pag-iwan ng legacy. It moves you from intention to action.
Bilang buod, ang pagiging isang multiplier leader ay hindi pala tungkol sa pagiging bida sa sarili mong kwento. Ito ay tungkol sa paglikha ng mas marami pang bida. Ito yung paglalakbay mula sa pagiging simpleng mentor tungo sa pagiging isang tunay na multiplier. Ang pinakamalakas na imahe na paulit-ulit na lumabas sa mga material mo ay yung ripple effect, yung isang maliit na bato na inihulog mo sa tubig na lumilikha ng mga alon na umaabot sa napakalayong lugar, malayo sa kung saan ka nagsimula.
At yung mga pangunahing prinsipyo para magawa yon ay: una, hanapin at makita ang potensyal sa iba, lalo na sa mga hindi kapansin-pansin. Pangalawa, mag-mentor ng may intensyon at consistency. Pangatlo, magtayo ng pundasyon ng tiwala na nakabatay sa competence, character at connection. Pangapat, lumikha ng mga sistema para ang paglago ay hindi nakadepende sa iyo lang. At panghuli, baguhin ang sukatan ng iyong tagumpay mula sa personal achievement patungo sa pag-unlad ng mga taong pinamumunuan mo. Hindi ito isang malaking programa, kundi isang koleksyon ng mga pang-araw-araw na desisyon at gawi.
At para sa iyo na nakikinig, iiwan namin sa iyo ang isang tanong na pag-iisipan hango sa lahat ng ito. Binabanggit sa material ang ripple effect na umaabot sa mga susunod na henerasyon. Sa iyong sariling mundo ngayon, sa trabaho mo, sa pamilya mo, sa komunidad mo, ano ang pinakaunang bato na maaari mong ihulog? At ano yung alon na umaasa kang makita mong nalikha nito pagkalipas ng isang taon?